Sa ibang vloggers, hindi ako totoong nagbabash kay Julia. Dahil ako ang kaibigan ni Julia at kaibigan ko si Coco Martin. Pareho ko silang kaibigan sa showbiz. At hindi totoo ang nangbabash kay Julia Montes. Ako, hindi ko binababash ang nag-iisa kong kaibigan, si Julia Montes. Dahil ako, sikat sa buong Golden at gayon na rin sa buong Pilipinas. At ako, ang nag-iisang kaibigan ni Julia Montes and Coco Martin. Hindi ako nangbabash ng tao. Dahil totoo akong tao. Hindi totoo ang vlogger na yon na nagbabalita tungkol kay Julia Montes, tungkol sa kanyang bash. Hindi yun totoo. Dahil ako ang kaibigan ni Julia Montes noon pa lang, malapit na sa akin, sa puso ko, si Julia Montes. At ganyan rin sa mga kapwa kong kaibigan sa showbiz. At marami na akong kaibigan sa showbiz. At isa na ako sa ano, isa na akong aktor na yon. Dahil marami na nakikita ng aking videos sa YouTube. Tandaan niyo to na hindi ako nangbabash kay Julia Montes dahil ako ang kaibigan ni Julia Montes noon pa lang. Ako, magaling ako kay Julia Montes dahil ako ang kaibigan niya sa showbiz. Noon pa lang, nung bata ako, Nagigitara na ako, nagbabait na ako, nagsuswimming pa ako, saka ng basketball. Marami na ako sinalihan at yun. Kaya sa lahat ng vloggers, hindi totoo, ako lang babash kay Julia. Dahil kaibigan ko siya. At mahal na mahal ko siya. Bilang aking panali kong kaibigan. Tandaan nyo to, mga vloggers. Thank you.